Welcome back ulit sa ating mga isda nyo. May maraming salamat ha, sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusupport sa YouTube channel, no? At yan, lalo lalo po sa ating mga kaibigan dyan. So, pag-usapan po natin mga isda kung bakit ako nag post, no, na mag-quit na talaga ako. So, ganito po talaga yan mga isda, no? Mag-quit sana ako mga isda kung may nag-offer kasi sa atin mga isda, no, na bigyan tayo ng opportunity at malaki din yung sahod. At yan, nag-offer po siya sa atin ng pera para tayo po ay mag-alaga sa kanyang farm. So yan, dahil nga sa hindi pa tayo nakapag-recover mga isda, kaya yan, naisipan ko tuloy, no. Pero bago ko po yun mga isda, at sinabihan ko muna yung asawa ko, no, nagkuhan ako sa kanya kung okay lang ba sa kanya. Pero sabi niya naman niya mga isda is sobrang layo talaga, no, dahil nasa Luzon po yun. At siyempre mga isda, hindi lang yung asawa ko yung aking pinagsabihan, ay yung mga kaibigan din natin at mga kumpare din natin, no, na sinabihan ko din sila kung okay lang ba din na pupunta ako ng Manila mga isda, no, para doon ako mag trabaho. Siyempre sabi nila na sayang dahil malaki yung pera na ino-offer po sa atin. Pero yung mga kaibigan din natin na kumpare mga isda, at sinabihan tayo na sa totoo lang din na, at sabi din ng asawa ko, kaya naman kitain talaga yung offer niya dito sa mga ganitong tawag ito, ornamental fish mga isda, no. At yan, pinanto ko talaga mga isda at nag-isipan ko, no? Pinagtimbang ko talaga mga isda. Kayang-kaya ko din talaga na tawag doon, yung kitain, no. So isa pa mga isda, kung naisipan ko din, kung once na nandun na ako, tapos ako yung mag-aalaga sa kanyang farm, tapos siyempre malayo tayo sa pamilya mga isda, no? Hindi natin maiwasan talaga yan na mangungulila din tayo. Kaya yan, naisipan ko po talaga mga isda, at yung asawa ko din ayaw na din na pumunta ako ng malayo, no. So yan, maraming salamat ulit ha, sa ating mga kaibigan na pumapayo din sa atin. At yan, siyempre maraming salamat din sa iyo, sir. Hindi ko na lang i-mention yung pangalan mo, sir, kung ano yung pangalan mo, dahil malaking opportunity sana sa akin yun, no. At yan, hindi naman tayo nagkasundo na wag na lang ako, yung kaibigan ko na lang. Pero gusto mo talaga ako yung gawin mong tagapangalaga ng iyong isda. Pero yan, sir, hindi ko po talaga yan, no. Pasensya na po talaga, no. At yan, salamat ulit ha, sa ating mga kaibigan dyan na walang sawang sumusupport sa YouTube channel. So sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe na po kayo at pindutin yung notification bell para mga updated sa mga bagong video. So yan mga suno, ingat po tayo palagi at God bless us all mga kaisda.
Shout out Daniel Saywan from Tamayong. Shout out from Matina Habies.
Okay, isda na namaligya sa dungkoy oh.
Asa mo maninda ba ko karon?
Na dungkoy ron diri may isda oh.
Dagko kay isda diri kuyo ay.
<laughs>
Pati ko ninduta. Ah, magapalit yung kag mga isda diri nga naglain-lain ang kulor oy.
Sa isda ni mo ron koy.
Ay, wala man pawikan man pawikan oy.
<laughs>